Pero ang isa sa pinakapaborito kong salita, hindi ko ata kayang magsulat ng script na walang salitang pero. The word pero or but, subalit, ngunit, datapwat, it has the power to give contrast. Isang salita lang, kaya niyang i-connect ang dalawang magkaibang bagay, kaya niyang bigyan ng bagong dimension ang isang karaniwang kwento. Ginamit ko ito para sa aming documentary na Ang Buwaya ng Rio Tuba. Tungkol ito sa isang community sa Palawan na maraming crocodiles, as in maraming crocodiles doon sa kanilang lugar.
Ganyan daw kataas or mas mataas pa, doon daw pumapasok yung buwaya. Ang laki nito!
Pero syempre ayaw namin mag-start with the obvious na magpapakita ka ng buwaya, di ba? Ang corny nun, walang hook, walang mystery. So what we did, we started the docu by showing images of the community. The fishermen, the river, gaano ito ka-peaceful, gaano ito katahimik. Tapos, pagdating sa bandang gitna ng intro, nilagyan namin ng pero. Singtahimik ng tubig ang buhay sa Barangay Rio Tuba sa dulo ng Palawan. Dito kung saan nagtatagpo ang alat at tabang. Pero sa ilalim ng tubig na halos walang imik, may nagtatagong panganib. Wala kang pinakitang buwaya, pero nahook mo kaagad yung audience kasi mag-i-imagine na sila at kikilabutan na sila. That's the power of pero. Ganito rin yung intro style na ginamit namin para sa docu namin na Manaram tungkol sa maternal death sa Pilipinas. Combination na siya ng micro to macro with the power of pero. Ang pagsilang ng sanggol ang marahil isa sa pinakamaligayang yugto sa buhay ng isang babae. Pero taon-taon, daang libong ina ang namamatay kapalit ng kanilang pagbibigay buhay. Nakita niyo yung change of emotion mula sa miracle of childbirth to the reality of maternal death, na yung himala ng pagbibigay buhay ay pwede pala nilang ikamatay. That's the power of pero. It has the power to give contrast. It has the power to give your story a new dimension.